Natatandaan nyo ba yung kalbong yan? Yan lang naman yung naging representante ng Pilipinas na sumakay sa eroplano kasama si Pangulong Duterte nung tinangay, kinidnap papuntang The Hague. Ang masama nito, na-promote, na-appoint bilang chief ng L T O. Sa hearing na to, ginisa muli ni Senator Marcoleta. Kasi kina-question niya kung ano ba yung background niya. Alam niyo kung ano yung background niya? Drag racer daw. <laughs> Nasa racing-racing daw. At dating may-ari daw ng bus company yung ano, yung pamilya niya, Gosep. Hindi naman matanggap yun ni Senator Marcoleta dahil sabi niya, wala kang kaalaman eh. Bakit ka na-appoint bilang chief ng L T O? Eh wala ka namang alam dyan. Hindi naman yan yung opisinang pinanggalingan mo. So ngayon, ginisa ulit ni Senator Marcoleta at binalik na at pinalutang yung idea na hindi kaya yung pagkakatalaga mo bilang chief ng L T O ay kabayaran ni Bongbong Marcos dahil naging sunod-sunuran kang aso sa kanya. Oh, panoorin natin to, walang kukurap. <laughs>
Ang ibig ko po sabihin, Mister President, nang dahil ba kayo po ay inihatid niyo ang Pangulong Duterte sa The Hague? Ito po bang kabayaran, Mister President? Ito po ba'y premyo? Kasi kailangan nating madisabuse po ang pagdududa ng mga kababayan natin. Hindi naman po kayo ang dapat na maghatid sa kanya ron eh. Tama po, Mister President?
Eh sino ba dapat?
Your Honor, um, uh, sabi po ni uh, Asec Lacanilao,
Yan, yan oh, yan oh, yan oh, yan oh, yung kalbong yan oh. Pucha, na-promote, na-promote.
siya nga po, uh, he confirms that he was one one of those on the plane with the former president. Hindi na po siya sa
Opo, wala namang pagdududa doon and there's no debate in that. Ang tinatanong po, kayo po bang authorized na dapat sumama na maghatid sa hindi tamang pagkakahatid sa dating Pangulo? Under what authority did you accompany the former president to The Hague, Netherlands?
According to Asec Lacanilao, being with the O S E T C, they are on, on top of the Of the Interpol po. Kaya po sila po kasama, kaya po siya po kasama.
What do you mean they are on top of the Interpol, Mister President?
Naku, lagot ka ngayon. Ibig mo sabihin, mas mataas ka pa sa Interpol ngayon.
Does he mean, Mister President, he is the local counterpart of the Interpol in the Philippines?
Which is not.
P C T C. Yung pong P C T C daw po is uh, that's uh, Interpol um, N C B Manila.
Yun nga po.
Yan po.
The P C T C is the Philippine Center for Transnational Crimes.
Opo.
Kaya hindi po totoo na sinasabi niya na he is on top of transnational crimes.
Sinungaling talaga eh, no? Sinungaling talaga. Kung hindi ako nagkakamali, na, na-contempt to. Parang na-contempt to, nagkaroon pa ng kontrobersiya at hindi yata parang hindi pinirmahan ni, ni ano, ni Chiz Escudero kaya naka, nakalabas. Pa, paano nga? Pa, pa refresh nga ng memory ko. I think ito ay kinontempt sa pagdinig ng D F A na pinangunahan ni Senator Imee Marcos pero hindi pinirmahan ni Chiz Escudero. Tapos nakalabas. Parang, parang may nangyaring ganun eh. I'm not so sure pero malaki yung, yung chance na siya to eh.
Kayo po ay special envoy, but the local counterpart of the Interpol is the P C T C.
Correct.
It should have been the executive director of the P C T C who should have accompanied the former president,
Not you, kasi special envoy ka lang. Tama naman.
even if we assume that that was regular.
Sagot. Huy! Saan ka na? Kalbo, lumabas ka. Huwag niyong pinaghihintay Senator Marcoleta, nakasimangot na yan. Oh. Parang kumakain ng buhay ah. Sana nagdala ka na kahit ano.
According to uh, Asec Lacan- Lacanilao, that uh, meron po daw siyang dokumento that he was well documented for him to be able to to accompany the former president to The Hague, being the head of O S E T C.
Tignan nyo kung gaano kasinungaling to ah. Tignan nyo. Dokumento daw. May dokumento ah. Tignan nyo kung gaano kasinungaling tong kalbong to.
Uh, P C T C is the operational arm. So nasa
Tapos yung P C T C po is the operational arm under
O S E T C.
Under O S E C, Your Honor, Mister President. So yun po yung kanyang personality uh, or credentials for being the former president.
Can you give us a copy of that document, Mister President?
Patay ka ngayon. Nasa iyo ba? Diba dapat may dokumento ka? Siyempre, hawak-hawak mo yan. Patay ka ngayong kalbo ka.
According to uh, Asec Lacanilao, it's uh, with the Office of the President, Your Honor.
Ba't nasa Office of the President? Wala kang kopya, ganon? Wala kang kopya? Talaga? Sinamahan mo yung dating Pangulong pagkikidnap dun sa eroplano mula Pilipinas hanggang The Hague? Wala kang hawak na dokumento? Nasa opisina ng presidente? Ano, baka, baka nasa cellphone ng presidente.
Ano po?
Nasa O P daw, sa Office of the President. Or the Office of the Executive Secretary.
Ngayon, nasa Office of the Secret- Executive Secretary na. Ala, hindi na alam, hindi na nagtutugma.
Can you get the copy?
Kalbo!
I will, I will.
He will try to request for a copy, Your
He will try to request a copy. Magre-request ha? Tandaan nyo yung mga yan, kasinungalingan ng hayop na yan.
Honor.
Kasi sinabi ni
What does the document say, Mister President?
Good question. Huy! Wala talaga eh, no? Tagal oh. Grabe makasimangot si Senator Marcoleta talaga. Talagang ano, parang lalamunin ka ng buhay eh, di ba? Grabe. Uy, bilisan nyo! Wala. Kain ka muna ng hopya, Senator Marcoleta.
According to uh, Asec Lacanilao, he doesn't know exactly the contents of the document, but he was just informed
Putang ina mo. Hindi mo alam yung content ng document na yun yung magiging basehan kaya ikaw yung sumama sa The Hague kay Pangulong Duterte? Hindi mo alam? Ni hindi mo binasa? Meron nga ba o wala? Yan tayo eh. Imposible naman na hindi mo alam yung laman. Harap-harapang pang-uugag na naman. Tanginang yan.
that there was a, a document that um, designated or allowed him to uh, accompany the pre- former president, Your Honor, being O S E C.
Unacceptable. <laughs> Hindi. I mean, totoo? Hindi mo alam yung sulat? Kung anong laman? My goodness.
Why do you think, Mister President, I should believe that statement?
No, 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 no. It's unbelievable talaga.
He referred to a document which content he doesn't know.
Which he doesn't have.
Ang alam niya lang niya, eh pinasasama, pinasasama sa kanya Pangulong Duterte. What kind of reasoning is that, Mister President?
<laughs> Reasoning ng walang reason. Wala, balusot kasi nungalingan, halatang halata.
Sabihin niyo na yung totoo para matapos na ako kasi sandali lang naman sana ako eh. Kung hindi lang paligoy-ligoy kayo, tapos na ako eh.
Wala, walang document.
Well, according to him, uh, it was in the uh, nung nagkaroon daw ng investigation dito uh, regarding that, uh, according to Secretary Remulla of the D I L G, that yun lang po na sinasabi that he was docu- well documented when he performed, when uh, he accompanied the former president, Your Honor.
So wala kang alam talaga. Kanina sinasabi mo, meron kang document. Ngayon naman, sinasabi mo na sinabi lang po sa akin ni Remulla na merong na well documented ako. Sinungaling, putang ina.
Sinabi mo na naman si Secretary Remulla eh.
Hindi, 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 iba yun.
Eh puro kwentong kutsero naman ang... Ganito na lang. Kung sakasakali, Mister President, kung sakasakali lang naman, ano?
Naku, may papel pang inabot. Hmm, hmm. Iba yung ngiti na, oh. Ano yung papel na yan? Naku, ano yan? Uy, nambibiti.
Ito po kasi, tama naman yung aking suspecha, Mister President.
Hmm, ayan na.
There was already an admission on the part of
Sila kanila.
Ambassador Lacanilao then, nung uh, naghi-hearing uh, ang isang committee in the Senate on the arrest of F R R D, F P R R D, na nag-volunteer ka lang eh.
Di ba? Lumabas na. <laughs> Sinungaling talaga. Sabi niya, may dokumento. Hindi alam ang laman. Nasa Office of the Executive Secretary. Noon pala, inamin na nag-voluntary siya. So, walang dokumento. <laughs>
Because there is no available official of P C T C, o walang personnel, kaya ikaw ang nag-volunteer. There is a transcript to this effect that you just volunteered. So there is no document.
Correct?
So, which is very, very clear, Mister President, that he himself volunteered due to the unavailability of personnel from P C T C. So he arrogated upon himself something
And that it's not his job.
that was not lawfully delegated to him. Sa makatuwid, talagang parang bayad lang.
Correct?
Parang papremyo lang sa kanya ito. Kaya pala hindi niya maipaliwanag kung bakit siya. Alam mo, Mister President, ganito po yan eh. Lahat po ng notice ng isang korte, lahat ng subpoena o anumang klase ang ipat- ipatupad ng korte, yung sheriff po ang nagdadala.
Mm-hmm.
Kumbaga, yung P C T C dapat ang nagdala sa Pangulong Duterte.
At hindi siya na special envoy lang.
Pero kayo po nag-volunteer.
Bakit kaya?
Tama po. Ito po ang transcript.
Yes, Your Honor, Mister Yes, Your Honor, Mister President, uh, inaamin po ni Asec Calilao na siya po ay nag-volunteer.
Oh,
Wala na siyang choice eh. Huling-huli ng kasinungalingan eh. Ano ba tong mga nasa gobyerno natin ngayon? Puro sinungaling. Grabe naman, Bongbong Marcos. Puro sinungaling lahat.
nag-volunteer. So wala na yung dokumento ha. Wala na yung dokumento eh.
So wala.
Hindi mo nga maipaliwanag kung ano yung content ng document. Eh, kwento lang yun. Kwentong kutsero lang. Yes?
Amin.
Well, sabi po kasi niya, yun daw yung nabanggit nung sa Senate hearing na he was documented. Para po,
You were documented as what? Kanina dokumento yung sinasabi mo ngayon. Ikaw na ang dokumento. Ano ba yun?
nung siya po ay nagboluntaryo, uh, kinakailangan daw uh, mabigyan ng dokumento bago po, para po siya po ay makaalis at makasama.
So, okay. Uh, the document says that you volunteered. Kasi nasa transcript talaga ng Senate, ano eh.
Yes, Your Honor, he uh, he confirms.
Oh. So the last question now, since you volunteered to accompany the former president to The Hague, kahit na irregular, illegal lahat ang mga proseso, will you also volunteer kung sakasakali na babalik na ang dating Pangulo na ikaw rin ang mag-uwi sa kanya?
Huli ka na naman.
He says that if if there is an order for him to do so, uh, he will also he will uh, volunteer to
Will,
Hindi na nga volunteer kung may order na. Ano ba yan?
paano magiging voluntary yung kung ordering ka pa?
bring him back.
Kaya nag- nag-volunteer ka kanina. Mariosep naman na usapan ito.
Tama po to, kung may order daw, siya po isusunod, Your Honor.
Ay, hindi na voluntary yun. Inorderan ka na eh. Mandate na yun eh.
Correct.
Salamat po, Mister President. Pasensya na po at humaba lang ng konti. Maraming salamat.
Tignan nyo na. Na ano na ba to? Asek. Asek to eh. Hindi kailangan ng sa ano eh. Sa, sa nadumaan sa ano, sa appointments. Yun sa confirmation hearing. Grabe. <laughs> Tignan nyo. Litaw-litaw yung mga kasinungalingan ng administrasyon talaga na to. Di ba? Maliwanag naman, walang alam sa, sa L T O. Dapat nga pala, ay, dapat nga pala, nilagay siya sa ano, M I A A. Kasi sumakay siya ng eroplano. <laughs> Hindi naman siya sumakay ng motor, ng jeep, ng kotse para ihatid si P R R D. Yun yung alam niya. Dapat sa M I A A pala to. Sa airport dapat nilagay ito na nagtrabaho. <laughs> Kita nyo na kasinungalingan ng kalbong yan. Sinungaling na nga. Pero dahil sa siya yung nag-volunteer na sumama kay Pangulong Duterte, lumabas eh. Walang mandate, nag-volunteer. Eh, na-appoint pa bilang chief ng ano, L T O. <laughs> Putang patawa talaga tong administrasyon mo, bangag. Nakakabi.